Si Maria Tiquillo po ang pangalan ko. Dito ko po makatira sa Bara. Badyaw po ako.
Ako po si Michael Tiquillo. Ang lola ko po ay si Lola Maria. Nung maliliit pa po kami, siya pa nag-aalaga sa amin. Siya pa nagpaaral sa amin. Mahal na mahal ko po si Lola kasi siya pa nagpalaki sa amin.
Ang hanap buhay ko'y maninisid pang araw-araw. Mga twenty anyos na po ako maninisid dito. Puros paninisid ko yan sa twenty anyos na yan, pang araw-araw. Punta ako sa pier, mag-aabang talaga akong barko. Nanghingi talaga ako ng mga barya. Ay minsan parang ako abutan ng mahinang katawan, gano'n. Minsan maliliw ako dahil malalim-lalim po paghagisan mga pera. Dahil apat na dipa, limang dipa. Kaya lang kunting tiis para naman kami makakain. Ay parang ako'y talagang tuwan-tuwa na magsimula. Hanggat dito tayo dumating, talagang tuwan-tuwa ako. Nagsama kami, kumakain kami, busog kami talagang gusto. Talagang ligayang-ligayang ang ulo ko sa problema, wala na. Dahil magbusog kami, tuwan-tuwa kami, magsama kami lahat na maglola, mag-ina. Ako'y sobra naman po saya ko sa pagbigay ninyo sa akin ng tulong. Ay malaki po pasalamat ko sa magbigay sa akin na Jollibee. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.